Ayan guys, oh. Gagawa tayo ng banana chips. Ayan. Gagawa tayo ng banana chips. Wala tayong ibang maisip guys na pwedeng maging sideline. Kaya eto. Nakaisip ako nito mag banana chips. Kaso hindi ko pa ito guys maluluto ngayon. Ibibilad ko pa ito ng isang araw. Mamayang hapon pwede ko na siya lutuin. Mahagad kasi ito guys sa langis. Kapag lulutuin mo na siya ng, ipiprito mo na siya ng yung sariwa na hindi mo siya ibibilad ng, kailangan bilad muna ng maghapon. Tapos saka siya lulutuin. Ayan. Kailangan guys ang gayat nito yung manipis lang. Gagayatin mo siya ng manipis. Ayan. Ayan guys, oh. Ah!
Akala ko ano.
Mainit!
Buhusan natin.
Mainit!
Hindi na lang. Ibuhos mo. Ibuhos mo na.
Nag-video.